Walang rim? Walang rim?
Meron pa ba?
Ah, natalo.
Walang diesel.
Ah, ayan oh.
Walang diesel.
Sige. Bitaw na, bitaw.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Mahusay kami, alam mo, alam mo. Nasabugan ako, kaliwat kanan kahapon.
Kanina, nasa dugan din.
Dapat ganong gulong pinapabili mo, yung ano, Prod one ba yan?
Alin?
Cylon.
Mahal yun.
<laughs> Matibay naman.
Oo. Eh, yung amo namin eh, medyo
<laughs> Huwag ka maingay, mapagalitan tayo.
nagpupur.
<laughs>
Eh, matibay talaga yan.
Oo.
Sabi, di ba dati sa R F C ako eh.
Oo.
Yan talaga ang ano.
Boss, bihira kita makita rito.
Nag, ano, naghahanap ng pagkakapirahan.
Sakal. Nadakon ng kwarta?
Ay, buray ni ina. <laughs> Mayo pa. Tara, mas.
Sabi ko eh. Baka nakabidyo ko.
Amo.
<laughs> Kaya araw.